Asan na sila?
Na yung mama ko po nadala po sa Bagyong Yolanda.
What's up sa lahat po ng mga players out there? Habang naglalakad po ako, ay napadpad po ako sa isang kainan na sikat po dito sa Pilipinas. Sino ba ang hindi nakakilala sa manok na ito? So ayun na nga, napansin ko po yung babaeng naka-blue na nakaupo sa isang upuan sa labas. Nung una po, ay naisip ko po na magpatuloy sa paglalakad. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay para pong may humawak sa aking mga paa. At may bumulong po sa akin na huwag ako umalis at mayroon akong kailangan gawin. Dahil po doon, ay sinimulan ko na po siyang kunan ng video. Habang tinitignan ko po siya, ay mayroon pong mga alaala na nagbalik po sa akin. Dahil minsan sa buhay ko, ay nagawa ko na din po ang tingin na ginagawa niya. Alam ko po yung pakiramdam na manakam sa mga pagkain na hindi mo naman kayang makain dahil sa wala kang kakayanan na bilhin ito. Nung makita ko yung plastic na galing sa tindahan na iyon, ay tila ba nakaramdam ako ng tuwa dahil alam ko na may isa sa mga kumakain doon ang may mabuting puso na nagbigay ng pwede niyang makain. Ngunit nagulat ako nung bigla na lamang niyang inabot yung baso at ininom yung natitirang inumin sa loob nito, na lalong nagpakirot ng aking dibdib. Halatang uhaw na uhaw na siya dahil sa tirik na tirik ang araw ng oras na iyon. Kaya minabuti ko na naabutan po siya. Hindi ko lang inaasahan na kakausapin niya ako.
Huwag ka basta-basta kukuha ng mga pagkain ng iba. Baka may ano sila, may sakit o ano, mas lalo kang mag-iingat ka ha.
Opo, thank you, sir. Sir, may kanta po ako.
Okay.
Sa kanta ko po kayo may logo.
Ah, sige po.
Ako ay may Kristo. Nandun siya sa langit. Di ko siya makita. Nasa puso pala. Sayang ang buhay ko. Kung mapa-impyerno, tanggapin lamang siya. Sa langit mapupunta.
Ganda naman po ng kanta ninyo.
Thank you po.
Ingat po kayo ha.
Bibili ko sana po kayo ng pagkain eh. Wala na po kasi akong papa at mama eh.
Sige. Asan na sila?
Na yung mama ko po nadala po sa Bagyong Yolanda.
Yung papa ko naman po namatay sa sakit.
Wala kang mga kapatid?
Meron po, wala po dito.
Asan sila?
Nandun po sa malayo. Pili ko to sa yan ang bigas siya eh.
Ah, sige.
Kuya, pwede dagdagan niyo pa po. Mapasay ko po sana eh.
Yun lang po ang problema. Kasi yan na lang po yung natira kong pera.
Sige po. Thank you po. God bless you po.
Sige, mag-iingat ka ha.
Opo.
Sige, bye-bye.
God bless you po.
At habang papaalis siya ay tinignan niya pa po yung mga tira-tirang buto ng manok. Akala ko po ay pupulutin niya po ito. Buti na lamang po ay hindi. At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!